Hello guys, ito ang handa sa aking kapatid guys. Ito guys, oh, nakalagay na sa harapan guys, yung balon guys. O ito, surprise ang aking bunsong kapatid. Ito guys, oh, yung handa niya ngayon. Birthday niya ngayon guys. O ito guys, oh, pakita ko sa inyo guys, isa-isa. O ito guys, oh, merong bihunan guys, yung lagyan ng karneng baboy guys. O ito guys, oh, merong kanin. O ito ang inaluto sa aking pamilya guys. O ito guys, oh, merong Chicken Joy. Manok ito guys, sa Bisaya guys, Chicken Joy ito guys, na pinaprito. Ito guys, oh, merong pihunan. O ito, minihunan. O ito guys, oh, manok guys, oh, native. Yung Bisaya guys, lagyan ng mga marami ito gilagay guys. O ito, baboy guys, baboy ito guys, niluto, merong cake. O ito, merong spaghetti. Ito guys, merong spaghetti, macaroni din. O ito guys, oh, merong kanin malagay. Marami itong ilagay sa lamesa kasi maraming i-invite guys ngayong araw. O ito guys, oh. O ito guys, macaroni, spaghetti. O ito guys, hindi lang ko ito isa-isahin guys. O ito ngayong araw guys, ito nagluto sa aking ina. Ito guys, oh, merong donut. O invite guys. Maraming invite ngayong araw guys kasi birthday sa aking kapatid. O ito ang handa niya guys. O ito. Kasi crisis ngayon, hindi na bongga guys, hindi na lechon baboy guys kasi crisis ng panahon ngayon. O ito lang guys ang niluluto guys. Salamat.